Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngayon po, ngayong araw po, Friday, ay unang araw po ng buwan ng Sha'ban na kung saan ang kasunod na po dito ay ang buwan na Ramadan na ating hinihintay o inaasam-asam. So, alhamdulillah. Dalangin natin sa Allah subhanahu wa ta'ala na ipaabot sa atin ang buwan na ito. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, si Ibn Rajab rahimahullah ay kanyang sinabi na iilan, karamihan sa mga ibada na ating ginagawa sa buwan ng Ramadan ay gagawin din natin sa buwan na ito. Katulad ng pagsasagawa ng pag-aayuno. Ang pagkakaibahan lamang po ng pagsasagawa ng pag-aayuno sa buwan na ito ay ang pag-aayuno sa buwan na ito ay hindi po obligado. Ito po ay sunnah. Pero ang pagsasagawa ng pag-aayuno sa buwan ng Ramadan ay obligado. At ang pagsasagawa o pagbabasa ng Quran ay paramihin din natin sa buwan na ito, sa buwan na Sha'ban na ito. At ganun din sa buwan ng Ramadan. So magsimula na po tayo magsagawa ng mga ibada nitong buwan na ito, buwan ng Sha'ban, para tuloy-tuloy na po sa pagdarating na Ramadan. Yan po ang sinabi ni Sheikh Ibn Rajab rahimahullah. At kasama pa sa sinabi ng isang sahaba na si Ibn Malik radiyallahu an, na kana ashabu Nabi sallallahu alaihi wasallam, ang mga sahaba ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam noong kapanahunan nila ay kapag dumating ang buwan na ito, buwan ng Sha'ban na ito, ay pinaparami nila ang pagbabasa ng Quran. Pinaparami nila ang pagbabasa ng Quran. Nilalaan nila ang kanilang oras sa pagsasagawa ng pagbabasa ng Quran at pag-aayuno. At pangatlo sa kanilang ginagawa ay kinukuha nila ang kanilang mga zaka sa kanilang mga yaman. Bakit? Upang maging malakas ang mga mahihina. Ang tinutukoy doon ay yaong mga mahihina na yun ay yaong mga miskin, mga pobre, mga dukha na mga mahihina. Pero nagiging malakas sila dahil kinukuha nila ang kanilang mga zaka sa kanilang mga yaman at binibigay nila doon sa mga mahihina na yun na mga miskin, mga fuqara, na kung saan nagagamit ng mga miskin na yun sa pagsasagawa ng Ramadan, pangbili ng pang-iftar, pangbili ng pangsahur, gastos nila sa kanilang pagsasagawa sa pagsasagawa ng buwan ng Ramadan. So yan lamang po, mga kapatid sa pananampalatayang Islam, paramihin po natin. Magsimula na po tayo ngayon magsagawa ng mga ibada at yaong may mga yaman dyan ay kunin na po natin ang zaka na ito at ibigay sa mga mahihirap, mga masakin, mga dukha upang magamit nila sa Ramadan na ito pangbili ng iftar, pangbili ng sahur. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.